Ah, hello po. Good afternoon. Kaso, eto, <laughs> magwa one o'clock na po. Ah, ah, magluluto po tayo ng chicken feet. Ang new version ko po ito. May dati na ako pero isi-share ko sa inyo yung new version ko. Nagmamadali po ako. Dalawang po tayo iluluto ko kasi in-invite ako ng pamangkin ko. Papunta na sila New Zealand. four o'clock aalis. one o'clock kayo sana makaluto. Ngayon, ito po, mabilis na mabilis lang po talaga gagawin natin. Niready ko na yon kasi nawalan ako ng gas sa dirty kitchen. So, mag-uuling ako pagpa, ano natin ito, yung steam natin. So, ngayon ito, nakaready na po. Ang gagamitin natin, no, pasensya na, apura-apura ako. Pinainit ko na yung kawali. Ngayon, dito natin yung steam siya mamaya. Steam chicken feet. So, ito po yung chicken feet. Nilamas ko na sa sukat asin, paghuhugas. Katulad na sinabi ko sa inyo, pagka mga paa-paa, hindi natin alam kung ano-anong anik-anikang bakterya yan dyan. Patay na siya ngayon. So, gagamitan po natin siya ng black beans. At saka yung favorite kong uh, Lee Kum Kee na soy sauce. At saka, ayan yung paminta, dudurugin lang na natin. Igagrind natin. Tapos, gagamit tayo ng star anise at saka cinnamon bark. Uh, cornstarch, ayun po. Tapos yung oil, ayun, nagpapainit na ako. Ayan. Mabilis na mabilis po. Dito tayo mag-i-steam. So, niready ko na siya. Hinugasan ko na yung paglalagyan natin mamaya. Yung nag-improvise lang po ako. Ito kasi, ano, saktong kasyang-kasya sa kanya. So, ngayon po, sige, apurahin na po natin at dalawang po tayo lulutuin ko. Tama-tama po, pinainit ko yan. Ipa-fry po natin siya. Pero bago po i-fry, lalagyan natin ng konting, konting, konting asin kasi maglalagay tayo ng Lee Kum Kee soy sauce at saka uh, itong Mamasita oyster sauce. Ayan. Malalaki po ito kaya nakita ko, oh, hinugasan ko na mabuti. Ayan, nilagyan ko ng ano. Ang mga kamay ko po, nangingitim yung kuko. Naghimay ako ng magugulay po tayo mamaya. Pakita ko sa inyo. Ngayon, ito po, lagyan ko siya ng konting asin. Asan yung asin ko? Natataranta na. <laughs> Natataranta. Kasi alauna na. Ayan, konting-konti lang. Tapos, gagayatan, gagayatan. <laughs> Maglagay tayo ng konting paminta. Mamaya na uli yung ano, maglagay ako ng mga buo. So, ito po yung cornstarch. Lalagyan po natin siya ng, depende po sa inyo kung gaano karami, konti lang. Para ma-fry lang natin ng maganda. At saka pagka ini-steam na natin siya, malapot-lapot. Talagang chicken feet po ang dating ng dim sum. Ayan. Konting-konti lang kasi ang tataba po nitong aking nabiling ano. Naku, kagabi talaga pagod na ako. Lulutuin ko sana kagabi, kaya lang. Sabi ko, lalambot ako. Alam niyo naman tayo. Lola na. Mm. Do-double fry po natin din siya. Para mamaga siya.
Ito, takot ako magkaroon ng ground, ground. Kung kayang paglutuin ng prituhin ng sabay, lahat, pwede, okay lang. Sana makaya. Pero palagay ko po hindi. Dadalawahin natin. Nahango ko na isang batch. Pinainit ko muna to. So ito na po yung pangalawa. So, ayan. Ayan. So tama-tama, lumalamig po ito. Pag ito hinango natin, ito naman ang ating isasalang sa second fry. Hindi kasi pwede sila ng sabay. Saktong-sakto lang po ito. Para maisalang natin second fry yung isa. So binawasan ko po ng oil para madaling uminit. Ayun, dumami. Ayun. Alauna na. four o'clock daw yun. Di pa nga ako nagba-, nag-lunch. Wait, ayan, sandukin ko muna siya. Ayan. Wala nang ingay. Ibig sabihin, uh, wala na siyang tubig. Medyo matagal itong naluto. Mas marami ata ito. Surprise, surprise ko po sila. Hindi nila alam na ibinablog ko ito. Kaya ang eating portion po, doon, doon ko itutuloy. Si-set ko lang yung camera. Tapos tingnan natin reaction. <laughs> Yan. Dapat mainit na mainit po eh. Pero nainip na ako eh. Ayan. Okay naman. Second fry na po ito. Yung first batch kanina. Ito naman isusunod ko second fry. <laughs> Iluluto ko na po yung baboy na sahog sa gulay doon sa labas. Magagahol ako sa oras. Maiiwanan ako. Takot magka-ground. Na-ground na minsan. Mahirap pala nagmamadali. Tapos nag-iisa ka lang. So ito po yung pangalawa para makapag-isa na tayo. At nang mais din nga. Ayan, di ko na inintay uminit. Kailangan po kasi ito, i-fry natin mabuti para mamaga siya. Talagang chicken feet na chicken feet. Yun po ang secret nun. Di po ba pag kumain kayo sa dimsum ng chicken feet, ng chicken feet, ano siya, maga. Ganun po ang technique ng piprito muna. Hindi makuha sa isang prito, dalawang prito. Para yung skin niya, pagka yung sinangkutsa na natin sa sauce niya, mamamaga na po siya. So, yun po ang secret. Ayun, ituturo ko sa inyo. Yan. Ang bango. <laughs> Piniprito pa lang yan, ha. Paminta at saka konting asin pa lang yan. So, ito po.
Taranta talaga ako. Na, nahango ko na yung second batch. Ito na, ay, yung first batch. Ito na po. Ayan. Yung, yung first batch na inano natin. Ayan, second try na po ito. So, magigisa na tayo. Kala ko nag-brown na naman ako. Eh, panggisa po. Mag-a-add po tayo ng sugar kung kinakailangan kasi ang oyster sauce, matamis po siya. Pero kailangan po natin ng konti pa sweetness. Gagamitin natin yung kay Mama Sita. Naubusan na ako ng Lee Kum Kee. Gagamit din tayo ng dark soy sauce para maganda ang kulay. Yan. Wala na. Okay na. So, eto na po yung garlic. Baka mag-ground na naman ako. At saka yung cinnamon bark. At saka yung, ito yung ano, uh, star anise. Yan. Ito po yung garlic. Yun. Uy, parang ako mag-ground. Ayan. Ito siya. Lee Kum Kee. At tumulay ah. Dark soy sauce. Siya. Yan. So, water. Daanin natin dito. <laughs> Ay, hindi. Baka tumulay. Basa pa ah. Bango. Ayan. Ilagay na po natin yung star anise at saka yung cinnamon. Ayan. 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 Nag-dark na siya. Parang tingin nyo, akala nyo alat-alat, pero hindi po.
Yan, hindi po natin lalagay lahat. Tansya-tansya lang. Yan, ating gulay. Gawa po ng dark soy sauce. Ilalagay rin po yun sa paggawa ng ano, sauce ng siopao. So ngayon, ililipat ko muna po siya doon. Kasi mas maganda doon sa uling. Ano ba ilalagay ko? Ayun. Yung black beans natin, lalagay natin. Kukuha lang po ako ng konti. Baka sumobra. Sayang naman kung aalat. Yan. Kalahati lang po nito. Nag-ground na kasi ako, basa pa ako. Gawa ng mga aso ko. Tikman ko po yung alat niya, tsaka yung tamis para sabay-sabay ko na. Mahirap po nagmamadali. Tama na po yung alat. Yung tamis na lang. Pero para sa akin, tama na rin yung konting tamis. Konti na lang. Yan. Mga dalawang kutsara lang po ito. Star anise, hindi natin pagtatagalin. Suwabe. Kukunin ko na po, malasang-malasa na yung star anise. Kukunin ko yung iba. Kasi masama yung sobra. Cinnamon. Pangmaraihan yung nilagay ko, yung lalaki. <laughs> Ayan. Gagawin natin siyang malambot na malambot, soft na soft. Ililipat ko siya doon bago natin mamaya i-steam. Nako, ito po, pinalambutan ko na lang sa kawalet. Hindi na po kaya ng oras kung i-steam ko pa. So, dalawang luto ang ginawa ko. Kasi nagluto ako ng yun ng gulay. Ito, hinawakan ko na yung camera kaya hirap. Ngayon, lagyan po natin siya ng pampalapot, yung cornstarch din. Kumuha po ako ng sabaw niyan, pinalabno ko, pinalamig ko muna, tapos nagtimpla ako ng isang kutsara lang na cornstarch para lumapot-lapot. Diba, malapot-lapot na po siya, pero kailangan pa po ng konti. So, eto, ni, sa baso ko na po siya tinimpla. Hawak ko yung camera, tapos yung isang kamay, ayan, nag-ano, <laughs> nagtutunaw. Wala nang time, magpupor na. Ayan.
Konti lang muna. Kasi baka naman sobrang lumapot siya. Wala, next time na lang po gagawa tayo na naka-steam. Wala na pong time eh. Niready ko na nga yung pang-steamer ko eh. Ayan. Eh, pupulatanin to ng mga pamangkin ko. Sure yan. Ayan. So, yan na po ang ating finished product. Ilalagay ko na lang siya mamaya sa Tupperware. Ayan.